Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Please watch this video. Hi guys! Welcome to my vlog! For today's video guys, andito ako sa park. Ayan, ang gaganda ng mga puno guys, so ang lalaki. At ang daming mga ibon. Mag-ikot-ikot muna ako dito guys, naboboard na ako sa bahay. Kailangan natin ng mag-exercise, maglakad-lakad para yung ating katawan ay sumigla. <laughs> Ayan oh, may kuliglig. Naririnig niyo yun guys, kuliglig. Ganyan sa amin nung sa bukid din, halala ko nung mga bata pa kami. Pagka yung pahapon na, tapos sa umaga, yan, naririnig ko yan eh. Lalo na pagka yung umulan, bagong ulan. Yan guys, oh. Ang laki ng mga puno dito, oh. Alagang-alaga talaga yung mga puno. Dito ito guys sa, ano yan? Ruiyang Park. Ano bang basa dyan? Yan guys, oh. Location. Ruyang, Ro, Ruyang, Royang. Neighbor, neighborhood. Ay, gan, mag, mayroon pala dito guys na ano, bougainvillea. Bougainvillea. Yan. Pero wala akong nakita ngayon. Hindi ko alam kung bakit. Wala siyang bougainvillea ngayon. Ayan, oh, may mga naglilinis. Alagang-alaga itong lugar na to guys. At ito naman yung may laruan ng mga bata. Ayan. Dito tayo sa ano, may mga malaking puno. Sarap ditong maupo, oh. Sarap ditong maglaro guys, oh. <laughs> May video na ako dito nakaraan eh. Yan oh, nagpadausdos ako dyan. Ayun, may bird. Yung naririnig nyo yung guy na nagsasalita. Yung nagsasalita na yun guys. Ano yun? Mga nagbebenta yan. Yan yung mga nag-iikot. May sasakyan sila na nagbebenta.
Ayan guys. Malaki itong park na to eh. Ayun oh, paikot. Tapos meron pa doon sa kabila guys. Punta pa tayo doon sa kabila. Doon sa may pwede kang mag-exercise. May mga ano siya. Ayan guys oh. Ayan, ang daming bird. Ang daming bird. Ayun, ayun, ayun. Ayan oh, pwede ka diyang magtambay. Maupo-upo dito. Ayan, may mga upuan siya guys. Marami siyang upuan no. Ayan, ito may upuan din. Mm. Tapos ito naman, ang ganda ng ano niya, shade niya oh. Ang ganda niyang, ang ganda ng pagkakagawa guys oh. Punta naman tayo sa kabilang park guys. Sa kabila naman tayong park. Ayan guys, upo muna ako. Ang ganda ng ano guys, oh. Ang ganda ng view dito. Ayan. May mga matatanda nag-e-exercise. Ikot ko kayo guys. May mga nag-e-exercise. Ito yung ano, mag-exercise. Dito ka pwede mag-exercise guys. Oh. Dito ako nag-e-exercise eh. Pero minsan lang. Ayan guys. Oh. Ito yung mga gamit mo. Ayan. Tapos ito naman, parang naiba yung ano niya. Ayan guys, basa oh, kasi umulan oh. Ayan, makaupo ka dyan tapos tataas bababa, tataas bababa. Ito naman yung sa likod. Ayan. Mag-aano-ano ko sa likod. Parang mamassage mo yung likod guys. Ganyan. Masarap. Ah, dapat pala dito ako. Kaso magalaw yung Camera ko, mahihilo kayo. Ganda siya katawan, no? Ayan guys. Eto naman yung sa ano, paa naman. Paa naman siya. Ganyan guys, oh. Paa siya. O, ayan guys, nakapag-ikot na naman ako dito, nakapag-relax-relax. Sarap lang ng ano, yung alaga ko iniwan ko lang saglit. Kasi hindi ko pwedeng iwan yung alaga ko ng matagal. Kaya pag lumalabas ako ngayon, kalahating oras lang, kailangan di abutin ng isang oras. Ayan guys, oh. O, ito may upuan na naman dito, oh. O, diba? Ang ganda. Masarap dito mag ano, kaka-relax talaga guys, oh. Pag stress ka, dito ka lang magpunta. Yan. And ma-exercise ka na rin. Para katawan ay gaganda at lalakas. <laughs> Ay, naku guys. Buhay O F W. Sa atin sa Pilipinas guys, ang park ano, madalang. Saka yung mga park dun talagang as in yung dinadayo lang na park. Hindi katulad dito sa Taiwan na bawat lugar dito guys, may pansarilin park. Kasi ang mga tao dito sa Taiwan, ano yan, ugali nila yung mag-exercise tuwing umaga, tuwing hapon, mga nagja-jogging, yung iba. Tapos yung iba, mga matatanda talaga, pinipilit talaga nila na makapag-exercise. Yun ang uga-, kaugalian ng mga Taiwan. Kaya ang buhay nila guys ay tumatagal. Maabot sila ng one hundred years and mas higit pa. Sana ganun din tayo mga Pilipino. Kailangan nating mag-exercise para ang ating katawan ay laging malakas at maganda. Diba guys? Yan ang gayahin natin. Yung mga matatanda na yan, pakita ko sa inyo. Mga tapos na yan mag-exercise. Tapos na yan sila. So ako naman, naglakad-lakad lang. Ayan, lakad ulit tayo. Pag lakad ulit tayo dito guys, tapos babalik na ako. Nakikita yung ano ng ano ko, humihirit na naman yung sumpa ng aking buhok. Ay, buhay. Kailangan na namang magkulay. Ayan guys, oh. Ano kaya puno to? Wala akong makita dito ng puno ng guyabano. Hmm? Hindi ko alam kung anong puno to. Ayan guys. Ito yung may malapit na sa ano, kabilang park.
Naman to guys, yan. Kabilang park. Pero hindi na tayo pupunta doon kasi hindi nga ako, sabi ko nga hindi ako pwedeng magtagal. Kasi yung alaga ko, naiwan ko lang. Ayan. Ikot-ikot lang tayo. Ito pa, isa pa. Mag- pwede rin dito mag-exercise ka dyan, bitin-bitin. O, di ba? Ang daming mga upuan. O. Ay, may bird. Mm. Ang daming upuan, oh. Malilinis pa ang upuan, oh. Diba? Ang sarap dito mag-relax, oh. Tambay-tambay ka dito. Ang kagandahan dito guys sa park na to, marami siyang upuan. Kukunti naman ang tao dito. Ano pala to? Windy Park. Ayan guys, oh, Windy. Windy Park number three. Kasi yung Windy Park number two doon sa kabila. Nang, nanggaling na rin ako doon guys. Napuntahan ko na rin yun. Tapos, ito pala yung number three. Doon yung number one sa kabila eh. Yan guys. Ito pala yun. Windy Park number three. Tapos yung sa kabila, Ruiyang Park. Ang ganda ng flowers, yellow. So, ayan guys. Nakapaglibot-libot na naman ako dito. Dati doon ang akala ko to pandan. Hindi naman pala to pandan. <laughs> Nawaw mali. Nawaw mali kami nung friend ko. Sabi ko may pandan oh, ang laki. Yung pala hindi pandan. Ay, dalawang lola oh. Diba? Matatanda na yan. Ang sipag nila mag-exercise. Talagang ano sila, gumigising sila ng maaga para lang sila mag-exercise. So, dapat ganun din sa atin, yung mga matatanda. Para, para na, na rin matulungan yung kanilang mga sarili na hindi lapitin ang sakit. So, ayan guys. Uuwi na ulit ako sa bahay. Babalik na ako kasi yung alaga ko ay hindi ko pwedeng maiwan ng matagal. Kaya sumaglit lang ako dito sa park guys. And <laughs> nakapaglakad-lakad na rin ako kahit paano. Ayan, dito may isa pang gamit ng pang-exercise. Oh. Andito yung dalawang matanda kanina, eh, nawala na siya. Umalis, umuwi na siguro. Ayan guys. Oh. Dito ulit tayo dadaan kasi may mga lalaki dun. Oh. May mga lalaki dun sa kabila. Gusto ko sana kumuha ng kalamansi kaso baka ako mahuli. Makasuhan pa ako, wag na lang. Bibili na lang ako.
So, ayan guys, dito ko natatapusin ang aking video. And thank you for watching guys, sa pagsama nyo sa akin dito, sa paggagala ko dito sa park. See you on my next vlog guys. Thank you for watching. Good morning once, once again, good morning everyone. Bye. God bless us all. Bye, Mama Chup Chup. To God be all the glory. Bye.